Sister Nante, sagutin niyo muna yung tanong ko. Dahil ako ngayon ang quiz master.
Ay, ganun ah.
Alright.
Talagang epektibo ka talaga bilang kontrabida. Nice one, C J!
Galing! Saan naman dyan?
Yan, ah.
Okay.
Drama lang yun ni C J, ah. Dahil ang role niya ay kontrabida. O sige, ikaw ay quiz master.
O, ito na po ang tanong ko. Sino ang bagong character sa G M A Telebabad na pinanganak na super liit? Excuse me, go!
Ah, sino?
Siyempre yung soap mo, Dwarfina.
Wow! Yes!
Next question. Saan matatagpuan ang first Disneyland sa Asia? Excuse me, go!
Japan?
Tama!
Ay, Japan!
Sabay.
Okay. <laughs>
Next question. Bago mag-artista ang isang bata, dapat may permit muna kami sa DOLE. Ano ang ibig sabihin ng DOLE? Excuse me, go!
Oh.
Eh, ano daw?
Department of Labor and Employment.
Tama!
Ah, oo.
Next question. Sino ang batang sidekick ni Darna? Excuse me, go!
Wait.
Aha.
Okay.
Ding ang bato.
Tama!
Ah.
Hindi,
Oh, thank you so much.
Oh, si Mommy yung winner.
Woohoo! Dalawa to, dalawa to. Ang pwede natin pagkati ito.
Yay!
Oh, thank you, C J!
<laughs> Thank you! Galing talaga.
Galing!
Showbiz, no?
Galing ng mga bata, grabe. Alright, thank you so much for joining us this morning. And of course, thank you, Miss Regine. Sinamahan mo pa rin ako.
Well, it's an honor and a pleasure to fill in for Miss Christine.
Sayaw pa?
At sana napasaya natin ating mga viewers ngayon.
Ano sasayawin nila?
Until next time, mga friends and mommy, sama-sama ulit tayo dito sa Full Time Moms!
Aba! Aba!
Oh!
Hmm.
Pumping up the radio. Let's do this. Let's go.
I'm here with everybody. Come on and join the party. And make your way onto the dance floor. And do you want somebody? Forget about nobody. And move your body on the dance floor. Huwag kang mahihiya. Ako'y iyong makakasama. Lahat ilabas mo na. Tigilan mo ang iyong drama.